Sa cellphone video na ini, mahiling ang nangyaring gubo-gubo entre sa duwang magkabanggang grupo para sa barangay asin Sangguniang Kabataan election sa Barangay Maingaran, Masbate City. Sapul sa video, maging ang pagpapaputok kan sarong nakaasul na lalaki. Nangyari ang insidente alas 4 ning hapon kan nakaaging Domingo, Oktubre 22. Dead on the spot ang 44 anyos na si Joby Pintor, na aspirante sa pagkabarangay kagawad, mantang lugadan man ang kalinyada kaini na si incumbent Barangay Chairman Joseph Martinez. Tolos man na nagsagibo ning hot pursuit operation ang PNP, kung sain duwa sa mga kagibo ang nadakop kan pinagsarong pwersa kan CIDG asin Masbate Police Provincial Office, mantang saro naman ang kusang suminuko sa otoridad. Sa imbestigasyon, mantang nangangampanya ang grupo kan duwang biktima sa sarong lamayan sa nasambit na lugar, nakapasuwayan kan grupo ang grupo naman kan nagdadalagan sa pagkakapitan na si Dolores Onapia, sundo sa nauli sa pambabadil. Sa presente, padagos pang pinagigibong hirarom na imbestigasyon kan PNP sa pangyayari, mantang nasa kustodiya naman kan Masbate City Police Station ang tulong suspek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Mientras tanto, sigon kay Comelec Bicol Regional Director Attorney Jane Balesa, konsideradong election-related ang nasambit na insidente, na kuta na dai na subot nangyari pa kung nangibabaw ang maray na kaisipan kan mga kandidato, orog na sa mga suportadores kan mga ini. Sa datos kan Comelec, ini na ang ikatulong election-related incidents na naitala sa rehiyon.
So, masurat baga kita sa balota, isurat nita kung siisay iboboto. So, technically, okay lang kung may nagadan, dai man kaipuhan na, ano, ta ibabaguhon lang nita ang certified list of candidates. So, for example, kung itong nagadan may bumoto siya pero dai siya ning kapalit, dai substitute siya, ta mayo siya ning agom, ta ang agom niya man sanang pwede mag-substitute. So, stray ballot, stray vote na lang ang boto sa iya, dai na bibilang.
Katakod kaini, nangapodan si Balesa sa mga kandidato sa BSKE, lalo na sa mga suportadores kan mga ini, na dai pagpadara sa init ning payo, lalo nang dai pagpairalon ang bayolensya, dahil mayo ining maray na idadarang resulta. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.